At ayun na nga, what's up mga Harabas? Happy New Year po! Kamusta po ang New Year natin, ano? Kamusta ang New Year celebration? Sana po ay maayos at ligtas ang lahat, ano? So anyway, sa episode na to, update po tayo sa ating itinanim na upo. Titingnan po natin kung ano na yung status niya. At ngayong episode din po ay mag-start na tayo mag-abono. Paamuyan na natin ang abono at saka babalubuan natin yung paligid para mas mabilis siya yung lumaki, para maganda yung paglaki. Di ba, Bugs? Ayun, kasama natin Sir Bugs, Harabons, cute boy, at si Ipman.
Yun.
So, i-update muna natin kung ano itsura ng ano natin.
Cute na cute. Wow, ganda na.
Aba!
Pugi. Dahon na oh. Sa dalawang tatlo, apat.
Ah, ganda na ba?
Lima. Lima.
Mga Harabas, walang namatay. Lahat buhay, oh. Oh. Ganda, oh. Eh di yan nadalaman na wag dito itanim. Kasi pag dito nga naman, mabilis siyang matuyo. Dito, pag dito dahil mataas siya. So sabi niya, mas maganda siguro Brad sa ano lang, ilalim na lang natin ilagay, rekta na lang natin yan. So ayun. Yun oh, kompleto, kompleto. So ayun.
Kompleto, walang bawas.
Pabanata ng tropa to habang ako ay magpe-prepare naman ng ano, ng merienda.
Balubuan natin. Yung mga Harabas, balubuan na natin tong upo.
Pero pag bulok niya bags na.
Ganyan-ganyan na lang natin yung gilid. Bungkal-bungkalin lang.
Bags wala na bags bulok.
Bakit mo ba kinabalubuan?
Hindi oh. Hindi yan.
Para gumanda.
Ito malambot lang pala.
What?
Para magbunga.
Ay!
Taasan lang natin.
Para magluwag yung kanyang ano lupa.
Para makahinga buns na oh. Tapos mamaya mga Harabas, abunuhan to ni Quick Cute.
Ah, kapugi oh.
Oh.
Yung bags oh. Hmm?
Bukan natin dito.
Ano?
Yan.
Finished product guys.
Magbunga ka ha.
Huwag lang natin guys masyadong ilalapit dito yung ano.
Para may
At baka
taba ng ugat.
pataba na ugat.
Para may aanihin kami dito.
Okay guys, ano namin to dati ginagawa namin sa ano, pakwan. Nagbulo-bulo kami dati guys ng pakwan mga ano, siguro 2 hektarya. Isang buwan yun <laughs> matapos.
Grabe man ang tiba natin to.
Diba kayo dati na oh.
Tiba-tiba talaga.
Kinain na ng mga harabas na ano. Insekto. Pero na-spray kapon ni ano yan, ni Dalaman. Na-spray kasi siya dito kapon no, sa kanyang munggo. Pang insekto.
Ito, may ano pa, may yan.
Yeah, may ano pa. May amino ata yun eh, no?
Amino Plus.
Amino Plus. Yan.
Ganito mangyari mo pag ano mo.
Taasan lang natin mga karabas.
Ano ba ito?
Paligid niya.
Dito? Ay, ha? Ari. Puling ito, bags. Kahiya. Panakit.
Makahiya. Ba't kaya makahiya, no? Hangga talikop. Pag ginawakan.
Mahiyain ba?
Nahiya siya. Kamiya.
Ganyan ka rin nga dati. <laughs>
Ganda ng dahon niya mga karabas, oh. Pag gumapang na yan, ganda lalo yan.
Halo pa good morning.
Tiba tayo dyan.
Teka.
Wag.
May pagbinta pa kong 20 puro <laughs> pagbinta. <laughs>
Oh, pag nagsabay-sabay bunga yan, ewan.
Ay, oo. Ewan ko lang. <laughs>
Tag-15 lang ah.
Maghanap ka muna ng biyero mo.
Makampag ko pa niya sa bunga.
Porlod ah, porlod. <laughs>
Purlod to.
Purlod.
Pang gulay-gulay lang to mga karabas.
Para pag walang huli guys, mag ano dito, tak. Pitas ano.
Tas lang.
Hindi naman ang mga lakad namin minsan guys. Zero.
Minsan zero. Ayan, magano na lang tayo.
Kaya yung pagong na <laughs>
Lagyan natin lagyan na lang natin mga katay yung upo ah.
Kahit anong pilit eh, wala talaga. Magi ayaw mo?
<laughs> Hindi man pwede lagyan mo.
<laughs> Hindi ah.
Hindi ba yan? Sige. May ginto. Ito po dito kasi nilagay namin dati yung ano mga karabas oh, pipino. Wala na ano.
Lupok-lupok ko.
Sira.
Kasi na rin natin ito mga karabas, yung mga baging-baging na nakali sa bakod.
Uy, patay.
Hindi.
<laughs>
Nalagyan na ng bain.
Kabal si Bags ay.
Sarap-sarap. Magano ka lang oh.
Sarap talaga man.
Ang ganda dito oh. Ang ganda ng dahon niya. Malapad na oh.
Mahukay mo yan muna.
Hindi da.
Aro, gaw kayo.
Yan.
Uy, bagong dilig pa dito ah.
Napuswitan siguro ni Tatang kanina.
Wala. Kapag pa to.
Ganda.
Ganda nga.
Opo. Opo, opo. Pag nahuli ng LTO. Opo. Opo, opo, opo. <laughs> Sige po, sige po.
Harabas, ganda ng dahon niya oh. Lapad na.
Ganda na, ganda ng ano mo no.
Ganda ng dahon. Ba?
Ganda ng kuko. <laughs> Malapad. Balubuan natin man.
Abunuan mo kayo para magtubo.
Bunuan natin man ng ito oh, Viking.
Diba na nga. Mga karabas, last 3. Bago tayo mag-ubuno.
Ganda ng loob dito. Siyempre mga karabas, gaya ng sabi ko kanina, no, habang nagtatrabaho yung team sa pagbalubo at pag-abono ng ating mga upo, tayo po ay gagawa ng merienda. Masarap na merienda. Gagawa tayo ng maruya. So syempre, mga ingredients natin, syempre saging natin, gatas, asukal, baking powder, all-purpose flour, butter, syempre may mantika tayo. Pero may kulang. May hindi nabili si Mr. Bugs kanina. Wala tayong itlog. Kulang tayo ng itlog. Manghingi tayo kay Tatang. Tapos Tatang dito kanina pa palibot-libot eh. Tang! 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 Tang!
Ano ako?
Baka may itlog ka dyan. Bukod sa itlog mo, baka may itlog ka.
Meron yan, oh.
<laughs> Saan? Tingi!
Bago lang itlog yan, bago yan.
Kulang tayo ng ingredients, Tang. Oh, ito maganda mga karabas. Kung mayroon man, organic talaga yan. At saka, ito, dito yung ano natin. Ito, initlog ng mga manok ni Tatang dyan. Tama Tatang?
Ito, saan lang itlog eh, mga dumalako eh. <laughs>
Saan? Pakalat-kalat lang?
Hindi rin, hindi lang ito sa sipsip, yan o. Yan sa... <laughs> Yan.
Ito? Sa loob?
Hindi, yan sulok.
Ay, ito! <laughs> Aba!
Tatlo pa nga lang itlog niya.
Ginawang pugad itong sulok. Panakaw po! Dalawa lang, Tang. Tira natin sa pangati.
Bukas mga itlog na yan.
Baka mabaliw pag ano eh.
Mga itlog na yan, hawakan ko eh.
Baka mabaliw pag... Itlog tayo. Fresh na fresh. Galing pa sa kanyang puwet. <laughs> Tara, tara. Thank you, Tang. Thank you.
Malaga yan, maliit eh. Maliit ang itlog, malaga.
Ayun mga Harabas, wala namang masyadong special sa gagawin natin. Pag-mix lang natin itong flour, baking powder, itlog, gatas, itong ating dito, butter, at asukal. Pag-mix lang natin mamaya at yun yung ano natin, pang ano natin sa maruya, no. So ayun, bibira na sila dun eh para nandun na yung camera natin.
Mga Harabas, start na po tayo mag-abono. Isang ano lang po to, isang
Ligo.
lata ng ganito ng sardinas. Tapos, isang balde.
Ang balding tubig.
Paamoy. Kapag pag gusto abunan ni Bags yan eh.
Haluin.
Haluin.
Haluin natin ng masarap ang timpla.
Mga bag maalat.
Ngayon mo, para magtaba ka mo.
Taba pa ng buwan.
Bunga ka dyan, bunga.
<laughs>
Ay mga bag, para magkabunga na ba? <laughs> Para mamunga na.
Pampataba lang to, pre.
Ah.
Pagid pala gali.
Para mag-abono bags eh, para magka bunga.
<laughs>
Pampataba lang to, pre. Goods.
Bags, ikaw mag-abono bags,
Yun oh.
Ito na.
para magkabunga.
Sige, sige Bags, ikaw Bags, ikaw Bags.
Baka kasi magkabunga ulit baga.
<laughs>
<laughs> Hirap na na, oh.
Pag ako nag-abono.
Mga Harabas, dahan-dahan lang natin. Sa puno lang natin ni ano. Pag natin tamaan yung dahon, baka
Mamamatay.
masunog.
Sunog ski.
Sunog yan eh, pag tamaan eh.
Natuyo kasi yung mga Harabas.
Mainit.
Init.
Mainit sa dahon.
Pero ang dahon niya dito, oh. Tapol.
Hindi, ano yan?
Ay, damo pala yun.
Damo yan. Harabas. Sigurado lalo magalago yan.
Uy. Amin dati pag natamaan ng abo na yun, hinuhugasan pa namin eh.
Yan. Sarap pa naman to. Upo. Uy, gansilyo. Isang tabo lang.
Sarapan lang sa kanya.
Ganda na ng mga dahon eh, oh. No, lalo na to, laki na oh.
Oh, laki oh.
Harabas, magalago pa na magalago yan.
Eh.
Gakyat yan, mga...
Healthy healthy.
Uy.
Sabi niya. Thank you, boss. Sabi niya.
Ito mga Harabas yung ano namin, oh, pipino. Wala na.
Pipirot na. <laughs>
Yan.
Wow! Sarap sabi niya. Yan mga harabas para ganda lalo yan. Mga isang linggo talab yan.
Ang laki niya isa na yan, oh.
Marami ito na ito.
Oo.
Uy. Yan.
Pag
Last three mga karabas.
may natira bag, doble mo isa.
Yan. Hindi mga karabas yung isang puno na yun na kinain na ng ano.
Langgam. Tingin mo anong kumain.
Langgam.
Ito, oh. Nain niya, oh.
Yan o, isa na yan o.
Isa doon bag yung nag-slide yung tubig.
Ito?
Yan. Ayos. Ayos. Ayos ang buto-buto. Ha?
Pag-usapan namin yung bibi namin.
Oo.
May mga ilang ano pa, ilang buwan pa magatakbo na yung dalawa na yun, si Dylan tsaka si Zion.
Oh.
Mabulan na.
Tapos.
Hindi. Usapang bag laylayo ka bag, usapang bata.
<laughs>
<laughs>
Ano bag?
Ay!
Dali ka bag.
Aro! Tibay!
<laughs>
Niloko ah.
Tibay!
Tinira ka boss ah. <laughs> Trupa mo, tirahin mo.
Magulat ka lang, triplet kang kay Bags yan.
Tibay ni mo na yun o.
Ano mo na mo gumanon baga?
Ayos. Ang ganda talaga ng upo natin. Puro yabate.
Pakababati. Ganda na o.
Ayos. Kailan-ilang may kagat-kagat eh. Marami kinakain niya.
Naunahan ng Korea at mga spray. Ganda ng munggol ni Dalaman o.
Magpakwan na man, ang ganda na rin. Punta natin ba eh?
Hindi ka makita.
Punta natin.
Saka na. <laughs>
<laughs> Update natin pakwan ba?
Saka na.
<laughs>
Eh, mga karabas, ito na yung mixture natin. Hindi yan sabi ko kanina. Ang ganda na ng texture niya. Tinikman ko, ganun ko lang, sarap eh. Hindi pwede pambenta eh. Malulugi. Hindi masyado arte-arte yung pag, ano natin. Pag biyak natin ang saging. Biyak lang natin sa gitna. Bana. Ito sa bags.
Sarap. Tapos na.
Tapos na.
Kalago na yan.
Deserve ng masarap na merienda. Masarap to.
Wow!
Sana makaani tayo, no? <laughs> Bags.
Ano yan?
Sana naman, baka naman. Pwede mag-ani. <laughs> Hindi lang puro tanim, no?
Ano yan? May nag-ano yan eh, may nag-alaga yan na mumo sa gabi.
Yan ang spray ni Dalaman ng karaan niya. Kailangan makaani tayo dyan.
Gagreen na ang mga ano, oh. Hello?
Eh,
Dagat na oh. Dakso. Ganda.
ganda na ng pakwan ni
Pakwan niya?
Oh, kalbo, kalbo in the house.
Dalaman mga karabas.
Nakita na.
Ano na, dagat na.
Ay, yung bata mo, Peng, dyan? Dyan pa?
Sa mga bay.
Ewan kung saan yun. Hindi makita, puro damo ang nakita.
<laughs> Puro tao ka mo katayo.
<laughs> Ayaw, puro tao.
Oo.
<laughs> Ganda na rin.
Ganda yan yung baba.
You know yun.
Yung baba, grabe.
No?
Ganda.
Saan? Ang daliri mo, wag.
Yun.
Yung kay Pungloy ha, in fairness. Grabe ang kay Pungloy, no?
Ganda.
Hindi no.
Ganda. Ganda.
Kaulo na ang bunga.
Malaki nga.
Oh?
Ay, 3 araw lang una sa akin noon.
May bunga na?
Oh, nakapitong patubig na yon. Sabi ko kasi sa kanya, ang buhangin pong, sobrang ganda, hindi ka matatakot na patubigan ng patubigan ng patubigan ng patubigan.
Oo.
Si buhangin.
Ay, oh, eh, mabait man, nagasunod man. Sabi ko, maka dalawa kami, siguro maka-anim ka ng patubig. Sobra pa nga, nakapito. Dalawa kami, pito kanya.
Dalawang patubig nyo lang.
Oh.
Tibay, no?
Talaga, pagpakasal talaga.
Ah!
Panghigop ta na ng mainit na sabaw.
Bulalo, no? Nung birthday ni Bags.
Bulalo. Bulalo.
Nung birthday ni Bags, nagsagot ako ng ano, sagot pala tayo ng isang baboy. Sagot tayo ng isang baboy ngayon. Kay Pungloy, sagot tayo ng isang baboy.
Yun.
Pero maluwag-luwag ba? Maluwagan lang.
Uy!
No.
Grabe, sarap video.
Okay.
Baka daw kadalaman eh.
Baka daw.
Tama pala no.
Oo eh, basta pag
Palebord.
nagkaroon ako ng baka eh.
Papaitan na baka.
Papaitan pala na baka, no? Sa akin kwento.
Kwento yung kwento.
<laughs> Kwento?
Ay, magkano pa pala ako?
Ayun.
Nag-order ako ng leeg ng harabas lechon. Nandun, naghihintay si Koreana. Sunduin ko na.
Okay. Thank you, thank you.
Silaban na ni Ramon, gamit ang mahiwagang.
Handa ko sa'yo ngayong araw. Uy, painit tayo ng mantika, mga karabas. Masyadong tik ata yung ano natin, ah. Gawa natin. Medyo malakas ang apoy natin, ah. Sunog agad eh. Biling agad eh. Natin ko na kayo dito ilamas, no? Para mabilis, no?
Oh.
Ay. Nagtik na. Kanina, saktuhan lang to eh. Ano yung...
Sarap na.
Wow! Biling tayo ah. Sarap niyang bag. Yan, maruyang hindi tinipid bags. Torta. Oh, parang torta lang yan eh. Anong itsura ng maruya niya? Sarap yan. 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 Okay. Ano natin to? I-mix natin siya. Buti natin, sayang eh. Para salang na naman salang tayo. Yun. Diba? Medyo nabigla to eh. So, okay na yan. Oh, dahil bags.
Subo agad, Bags.
Prito ang dila mo dyan, bags. Okay.
Medyo na.
Ano pa lang, bili eh.
Wow!
Organic pa yung nagamit nating itlog dyan. Straight from Pugad. Nakaw natin sa Pugad.
Ah, tatlo lang naman to.
Gulat yung manok na yung bukas.
<laughs> Wala na.
Chino sana yun eh, chino.
Tatlo na to.
Matangkad gid yun eh. Balik-balik yun dito eh.
Lagi ko nakikita dito eh, no?
Salpukin ko eh. Oh.
Tsaka yung singkit.
Kahit wala vlog.
Kahit wala vlog, ano yun dito eh.
Dukot dito yun eh. Oh, oops. Out the board.
Wow.
Rapper ka dyan.
Kanta ka na upuan dyan.
Iyak pero iyak habang kakanta pag ano. Kasi pakulo
Si Raymond yan ah.
Bakya. Uy. Kapugi. Ano ba to?
Okay.
Minute pa. Hindi pa.
Init.
<laughs> Hindi talaga. Hindi ka makabakbak dyan. Init pa. So, lutuin.
Bango.
Abads.
Sarap-sarap ng hindi mainit, no?
Uy. Ayan, sakto lang luto na kaya. Bigla yung kanina eh. Gulat eh. Okay. Huling salang natin mga karabas. Uy. Uy. Kaya dali na natin at mainit na masyado yung mantika. Pag pinatagal natin, masusunog. Ito, pwede ito ba duling salang oh? Ano to? Hot cake. Okay, kung may dating, sarap yan. Salang baga natin. Okay na lang, merienda na. Oop, ya.
Uy!
Hango na natin ng huling ano. Pagkatapos siya, palamigin siguro natin konti ah.
Diba?
O kaya kain natin yung unang-una. No?
Pwede rin sila ulit.
Yan kay Raymond.
Come on, subo agad.
Meron din sa parang
Ito para kay Ito gawin natin hot cake to. Sayang to. Hot cake yan.
Tikman na natin to. Oh, Mon. Adri.
Dito tayo magkuha mga harabas sa ilalim.
Sa ilalim. <laughs> Oh, Bon.
Dito kasi yung pinakamasarap.
Yun oh, lamig oh.
Pinakamalamig. Pag sa dami lang gamo.
Bo.
Perfect.
Sarap ay.
Sarap. Sarap.
Malutong-lutong, no?
Go.
Sarap ba? Sa merenda.
Wow.
Makatatlo ka lang niyam. Solve na. Hindi natin maubos to. Uwi kayo.
Hindi.
Merenda. Dami-dami. Solve. Alam tayo kuha.
Ano sa taas?
Init pa yan. Wag yan. Bago nga ako yan eh.
Ay mga karabas. Eh, matagal-tagal to. Lalatakan pa namin to. Thank you so much po sa panonood sa episode na to. At abangan nyo po yung next update sa ating alagang upo dito. So, ayun. Thank you so much po. Happy New Year uli. God bless po.
Sige po.